Amen. Gipakita na sa Ginoo ang tanan. Gipakamatyan na ta. And then the good thing is, Jesus is no longer dead, but He rose again and He's alive. Amen? Buhi siya nga atong Ginoo. Demonstrasyon to ng gugma pakamatyan. Amen? Ang buot pasabot, mo na magtiayon for better or, or for worse. O ingon ang officiating minister nga ang duwa nahimong usa. Till death do us part. To become one flesh. Sa ato pa, ang inyong gugma, inyong pakamatyan. Hantod kwaon tas Ginoo. Dili kay maghikog ka tungod sa sayop nimong pagbati. Pakamatay na lang ko ani kay wa naman eh. No. Mag-unong mo diya sa gugma sa Ginoo. Amen? So maka-assure ta sa gugma sa Ginoo. Basahon nato sa Bisaya version. Praise the Lord. Tan-awan ninyo unsang gugmaha ang gihatag kanato sa Amahan nga kita tawgon nga mga anak sa Dios. O sa daw, tan-awan ninyo unsang gugmaha. Asa man ta dapat ma-inspired? If we talk about love, is the demonstration of God's love. In Book of Romans five verse eight, God demonstrated His great love. Though we are sinners, but Christ died for us. Asa nato tan-awon ang perfect na gugma?
Sa Diyos.
Kay kung sa tao ta mo tan-aw, ma-discourage ta. Apan salamat kay naa may gugma, makapailob ta. Makapasaylo gyapon ta. Makalahutay gyapon ta.
Amen.
Amen. Nga naman, kaya kita tanaw nimo gugma mas Ginoo.
Amen.
Kung tan-awon mo nimo imong gugma usahay, mayon mo ka, wa na ko'y gugma nimo. Nga naman, mao nang gugma sa tao. Usahay maayo, usahay di. But if we look at the love of God, makalahutay ta. Wala may may laki na to. Amen. Kita aware ta nga natin pagbati nga usahay, mayon ta lagi ko ni maayo. Pero dito rin kita motutok sa Ginoo aron makapadayon ta.
Amen.
Nganong di ka survive ang uban? Kung di ka mo tanaw sa gugma sa Ginoo. Na mga artista, nag-viral ba ulan? Grabing gasto sa kasal. But day after, human ang kasal. Nga naman, dili ka panganti lagi. Di po nimo na sila nablin, kay biktima, biktima ra mo na sila sa ilang pagbati. Mana nanginahanglan ta sa tabang sa Ginoo, nanginahanglan ta sa pulong sa Ginoo, kay mao ra gyud ni makatabang nato.
Amen.
Wa na gilain. Kung sa tao mo ta mangita counseling, ay pwede pa nang bugangan.
Amen. Di ta kagaranti sa kalibutan, gawas lang sa Ginoo. Asa ta mo tanaw? Tan-awa ninyo unsang gugma ang gihatag kanato sa Amahan nga kita tawgon nga mga anak sa Dios. Gidemonstrate, gidemonstrar, gidemonstrate ni Jesus ang iyang dakong gugma kanato ngadto sa iyang kamatayon. O tungod sa gugma nga gipakita sa Dios nga Amahan pinaagi sa bugtong anak nga si Kristo. Mao tong rason nga nahimo tang anak sa Dios. Amen. Ang rason nga nahimo tang anak sa Dios tungod sa sakripisyo nga gibuhat ni Kristo. So therefore, mao to ang ato.